Hindi kaya nga ano eh, ako bibili ng ano para sigurado ako. Baka mamaya sa ibang
Akala ko nagpaano ka na dun sa malapit sa amin yung ano ni police, police.
Sino pulis?
Yung ano, yung malapit sa amin. Police. Police, ano ko na ang pangalan. Ang pangalan. Di ba yung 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 nagbigay sa'yo ng ano, ng signature para sa
Ah, pulis ba yun?
Oo, si police yun.
Eh, hindi kasi ano yung bagal-bagal
Jen, halika na.
Sige na.
Wait lang.
Pwede sana kayo Jess,
Nanghiya naman. Ang ganda naman.
Dapat pala sa Dali tayo.
Dito, dito, Nina Canton.
Ano pinibili niyo?
Chip. Chip.
Sa Dali?
Tingnan mo yung, tingnan mo. Hindi. Mamaya. Hindi na lang.
Ah,
Pwede ako ika.
ulam?
Ito. Iihawin.
Lang yung sabi.
Pag ito iihawin, wala kayo ba?
Saan? Mahal dito. Ay, hindi yun.
Ito,
May, may bibili bibili.
ganito.
Check. Check.
Uh,
Ayaw. Hindi siya na-screenshot.
one seventy-five, thirteen pieces.
Wala, wala nang screenshot.
Pag tosino naman. Di ba, tosino.
Ulam yan?
Hindi, tosino. Bababa ka na?
Papalis ka na dyan, baka matama ikaw.
Manok.
Mama.
Manok.
Mura ba manok dyan?
Tatama ka.
Magkano?
Pagkitaw mo ako, manunood.
Eh, one eighty pala manok eh. one hundred nine, no? Meron, no?
Ito, chop-chop, ano na to. Uy, yung anak ko. Lunch.
Dati, nag-grocery pa tayo ngayon. Wala na, no?
Ano? Adobo, adobo na lang kami. Adobo kami kagabi.
Oh, adobo, adobo. Na manok?
Oo.
Lo, ba't di namin alam?
Kasi selected lang eh. Ano? Yun na lang?
Slice, slice!
Ano?
Oh, putol lang yung sabon mo.
Tinitingnan ko kasi yung motor natin, eh. Wala nang lock yun, eh. Nga, nga. Chloe. Higa, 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 higa.
Ano yan? Ano ano?
Mm-hmm.
Yok, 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 do, di, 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 do, do, do.
Ito yung sa biyerde niya na to.
Hmm.
Yung magkano yan, isang ganyan?
one eighty.
Oh, ma, da, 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 da.
Nandito tayo. Dalawang one hundred nine.
Push me along.
Oo, two hundred.
I need to push.
two hundred twenty.
Adobo din.
Adobo.
No.
O giniling na lang.
Giniling. Ang gagawin sa giniling?
Gigisa.
Sa
Tapos lalagyan na ano, patatas tsaka carrots.
bibili ka pang carrots.
Tapos sauce.
Carpet, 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 carpet.
Tomato sauce. Yun na lang.
Sige, pwede. Mas mura yan.
Ah, please, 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 ma.
one fifty-nine.
Patato ko na tayong dalawa.
Ay, yung tomato broth.
Ano, doble na.
Papa na ako!
Ay, one thirty pala.
Ah, one thirty lang pala eh.
one thirty.
Hindi ako papapa.
Mahal ang gulay ngayon, di ba?
Ma, you push me.
Ano?
Ay, prito na nga lang tayo ng manok.
Iwan ko ni si Mama. I push the Papa alone. Ah! Yes, Mama is here. Punta mo ako dito. Punta mo ako dito.
Oh, kita niyo si Chloe. Anong ginagawa ni Chloe, oh.
Sabi na mo siya nila.
Oh, ayan, oh.
Yes,
Oh.
Yes, talaga.
Wala na. Iniisip mo. Hey, bibili na ako tapos naprito na nila, yari na ako.
Mama!
Ti!
Mama!
Yeah, prituhin talaga yan.
Bibili kami seven, Daddy!
Kailan ka ba magluluto? Umaga ng linggo?
Papa!
Linggo.
Papa, bibili kami se...
Bili ka lang eh. Sabihin mo, gagamitin mo na yan.
Pa!
Ito ulam natin. Baba ka na kasi dyan.
Yung sa ilalim eh.
Ay, dito.
Yung pante mo.
Ano lang?
Tara na.
Mama, sabi ko oh.
Pasok ka na sa counter ko.
Yan pa. Hmm.
Bawal yan, be.
Papa, one this.
Baka,
Ay, mahal pala.
baba ka na. Buti matibay ito, no?
Mama, mahal pala yan. Yung party.
Little chicken, pritohin ko na lang.
Hmm.
No?
Ma, I want to buy that. Pa, I want to buy that. That girl.
Na, ano mo?
Hmm, I want that for girl party.
Yung ano?
Po?
Party.
Ano, Barbie?
Eh, ayun. Ayun.
Te, may ano ka doon?
Hindi, black bag lang.
Ma,
Uy, yung panty mo kasi, bumaba ka na dyan.
Papa na ako.
Tignan mo.
Halika na. Ito ka kay Papa.
Tignan mo mas sinip niya.
Yakap, yakap, yakap.
Ah, ah, Papa.
Mm.
Sinip niyang pagkain sa sarili niya.
I want it.
Ito oh, nandito na oh. Ito na po oh.
<laughs> Ay, mahal pala!
Oh. Oh. Popping candy to be, popping candy. Puputok sa bunganga mo.
I want parking candy.
Halika na!
Mahal yan ah.
Popping candy yan, popping candy. Puputok yan sa bunganga mo.
Yeah!
Ano ba yan?
Ay, palitat yan.
nine hundred.
twenty and twenty-five.
May cash. Ano, magkano cents?
twenty-five.
Mama, dito sa pera.
twenty pesos pa? Gusto mo? Okay lang yan?
Para
Thank you.
Mama.
Kasya kaya yan dito. Para ano, ipa, itagilid ko sa motor.
Yan na kasi yan. Kasi yan.
Tao po.
Ganun mo magulong.
Bigyan mo na yun sa kanya.
yes po, one hundred.
Thank you.
Thank you po.
Huwag mo nilagay ito dito. Kainin mo na yan.
Hmm. This. I have
Para dito lang, be.
Hello.
Yung iba, ano na lang.
Wala na, yan lang kasi.
Mama, ah!
Ilagay ko lang ito sa gilid ng motor.
Tingnan mo. Yellow.
Salamat po.
Mm.
Ay, kasya. Ano to, be? Eh, Chloe to?
Okay, Chloe yan.
O, dyan na yung para kay Chloe.
Tapos dito mga frozen.
Doon na lang yan sa taas ng motor.